Kasaysayan ng Ramadan, ang pinagmulan at kahalagahan nito sa Islam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Ako si Legendary, ang kapatid niyong Balik Islam, at magbabahagi ng isang kasaysayan tungkol sa Ramadan. Ang Ramadan ay hindi lamang isang buwan ng pag-aayuno, kundi isang banal na panahon ng pagsamba, pagpapatawad, at pagpapalalim ng pananampalataya. Ngunit kailan at paano ito nagsimula? Ano ang tunay na kahulugan nito sa buhay ng isang Muslim? Halina't tuklasin natin ang kasaysayan ng Ramadan, batay sa Quran, Hadith, at isang makabagbag-damdaming kwento ng pananampalataya. Ang kasaysayan ng Ramadan. Ang Ramadan ay itinakda bilang isang banal na buwan sa panahon ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Matapos ipahayag ang mga kautusan ng pag-aayuno sa Quran, ang pag-aayuno ay iniutos noong ikalawang taon ng Hijra at ito ay naging isa sa limang haligi ng Islam. Sa Sura Al-Baqarah two verse one hundred eighty-three, sinabi ni Allah, "O kayong nananampalataya, ipinag-utos sa inyo ang pag-aayuno gaya ng ipinag-utos sa mga nauna sa inyo, upang kayo ay magkaroon ng takot kay Allah." Ipinapakita nito na ang pag-aayuno ay hindi isang bagong pagsasanay, kundi isang tradisyong itinakda rin sa mga naunang relihiyon bago pa man dumating ang Islam. Ang dahilan kung bakit itinuturing na napakabanal ng Ramadan ay dahil dito bumaba ang Quran sa Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Sinabi ni Allah sa Surah Al-Baqarah two verse one hundred eighty-five, ang buwan ng Ramadan, kung kailan ipinahayag ang Quran bilang patnubay sa sangkatauhan. Dahil dito, ang Ramadan ay hindi lamang tungkol sa pag-aayuno sa pagkain at inumin kundi pati na rin sa espiritual na paglilinis at pagbabalik loob kay Allah. Hadith tungkol sa Ramadan. Sinabi ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Sa isang hadith na isinalaysay ni Abu Huraira, kapag dumating ang Ramadan, ang mga pintuan ng Jannah ay binubuksan, ang mga pintuan ng impyerno ay isinasara, at ang mga syaitan ay iginagapos. Sahih al-Bukhari, Hadith one eight nine nine. Sahih Muslim, Hadith ten seventy-nine. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng Ramadan bilang isang panahon kung saan ginagawang mas madali ni Allah para sa atin ang pagsunod sa kabutihan at pag-iwas sa kasalanan. Sinabi rin ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ang sino mang mag-ayuno sa Ramadan ng may pananampalataya at pag-asa ng gantimpala mula kay Allah ay patatawarin ang kanyang mga nakaraang kasalanan. Sahih al-Bukhari, Hadith thirty-eight. Sahih Muslim, Hadith seven hundred sixty. Ang Ramadan ay isang napakagandang pagkakataon para sa lahat ng Muslim na humingi ng kapatawaran at linisin ang kanilang mga puso. Kuwento ng inspirasyon, ang isang magsasakang natagpuan ang liwanag ng Ramadan.
Noong unang panahon sa isang maliit na nayon sa Arabia, may isang magsasaka na nagngangalang Abdul Malik. Kilala siya bilang isang masipag ngunit walang panahon sa pagsamba. Para sa kanya, ang mahalaga ay ang kanyang mga pananim at hanapbuhay. Dumating ang buwan ng Ramadan at nakita niya ang kanyang mga kaibigan at pamilya na nag-aayuno at nagdarasal sa gabi. Isang matandang imam sa kanilang nayon ang lumapit sa kanya at nagsabi, "Abdul Malik, alam mo ba na ang tunay na yaman ay hindi matatagpuan sa iyong mga bukirin kundi sa iyong puso? Subukan mong pag-ayunuhan hindi lang ang pagkain, kundi ang iyong mga alalahanin sa mundo." Sa unang pagkakataon, nagdesisyon si Abdul Malik na sumubok mag-ayuno. Sa unang araw, ramdam niya ang matinding gutom at uhaw, ngunit sa paglubog ng araw, naranasan niya ang tamis ng unang iftar kasama ang kanyang pamilya. Lumipas ang mga araw, naramdaman niyang hindi lang pisikal ang pagbabago kundi pati na rin ang kanyang puso. Naging mas mapagpasalamat siya, mas mapagbigay, at mas malapit kay Allah. Sa gabi ng Laylatul Qadr, inilagay niya ang kanyang noo sa lupa at umiyak sa panalangin, humihingi ng tawad sa lahat ng kanyang pagkukulang. Pagkatapos ng Ramadan, sinabi niya sa kanyang asawa, "Sa buong buhay ko, akala ko ang pinakamahalagang bagay ay ang aking mga pananim at kayamanan. Ngunit ngayong Ramadan, natutunan kong ang tunay na yaman ay ang pananampalataya at ang pagiging malapit kay Allah." Simula noon, si Abdul Malik ay hindi na lamang isang magsasaka kundi isang matapat na lingkod ni Allah, nagsisikap hindi lamang sa kanyang kabuhayan kundi pati sa kanyang pananampalataya. Konklusyon at mensahe sa aking mga taga-subaybay. Ang Ramadan ay isang biyayang ipinagkaloob sa atin ni Allah. Hindi ito tungkol sa gutom o uhaw kundi tungkol sa pagtitiis, pananampalataya at pagbabalik loob sa Kanya. Tandaan natin ang sinabi ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang tunay na pag-aayuno ay hindi lamang ang pag-iwas sa pagkain at inumin, kundi ang pag-iwas din sa masasamang salita at gawa. Sunan Ibn Majah, Hadith one six nine zero. Mga kapatid ko sa Islam, gamitin natin ang Ramadan upang maging mas mabuting tao, patawarin ang ating mga sarili at ang iba, at higit sa lahat palakasin ang ating ugnayan kay Allah. Ang pag-aayuno sa Biblia at Islam, patunay na hindi lang para sa Muslim ang Ramadan. Mga propeta sa Biblia na nag-ayuno. Propeta Moises, Musa, kalugdan nawa siya ni Allah. Sa Biblia, si Moises ay nag-ayuno ng apat na pung araw at apat na pung gabi nang siya ay nasa bundok ng Sinai upang tanggapin ang sampung utos. Exodo thirty-four verse twenty-eight. At siya'y natira roon na kasama ng Panginoon na apat na pung araw at apat na pung gabi. Hindi siya kumain ng tinapay, ni uminom ng tubig.
Sa Islam, si Moises, Musa, kalugdan nawa siya ni Allah, ay isang mahalagang propeta na nagpatibay ng tauhid, pagsamba sa iisang Diyos. Ang kanyang pag-aayuno ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon kay Allah tulad ng ginagawa ng mga Muslim sa Ramadan. Propeta Elias, Elias, kalugdan nawa siya ni Allah. Si Elias ay nagayuno rin ng apat na pung araw at apat na pung gabi habang naglalakbay patungo sa bundok Horeb, Unang Hari nineteen verse eight. At siya'y bumangon at kumain at uminom, and siya'y yumaon sa kalakasan ng pagkaing yaon na apat na pung araw at apat na pung gabi hanggang sa Horeb na bundok ng Diyos. Ang pag-aayuno ni Elias ay nagpapakita ng lakas ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Propeta Daniel, Daniel, kalugdan nawa siya ni Allah. Si Daniel ay kilala sa kanyang tinatawag na Daniel Fast, kung saan siya ay nag-ayuno ng tatlong linggo sa pamamagitan ng hindi pagkain ng masasarap na pagkain at hindi pag-inom ng alak. Daniel ten verse two to three. Nang mga araw na yaon, akong si Daniel ay nagdalamhati ng tatlong buong sanglinggo. Hindi ako kumain ng masarap na tinapay, ni pumasok man ang karne ni alak sa aking bibig. Sa Islam, si Daniel, Daniel, kalugdan nawa siya ni Allah, ay isang propetang may malakas na pananampalataya at ang kanyang pag-aayuno ay isang halimbawa ng disiplina at pagsunod sa Diyos. Propeta Jonas, Yunus, kalugdan nawa siya ni Allah, matapos iluwa ng balyena si Jonas, siya ay nagayuno bilang tanda ng pagsisisi at pagpapakumbaba sa Diyos. Jonas three verse five. At ang bayan ng Nineveh ay naniwala sa Diyos, at sila'y naghayag ng ayuno at nagsuot ng magaspang na kayo mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit sa kanila. Sa Islam, si Yunus, Jonas, kalugdan nawa siya ni Allah, ay isang mahalagang propeta na nagpakita ng pagsisisi at ganap na pagtitiwala kay Allah. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon para sa mga Muslim na humingi ng kapatawaran sa panahon ng Ramadan. Jesus, isa kalugdan nawa siya ni Allah, ay nag-ayuno rin. Marami ang hindi nakakaalam na si Jesus mismo ay nag-ayuno ng apat na pung araw at apat na pung gabi tulad ng mga naunang propeta. Mateo four verse two. At nang siya'y makapag-ayuno na ng apat na pung araw at apat na pung gabi, siya'y nagutom. Lucas four verse two. Sa loob ng apat na pung araw, siya ay tinukso ng dyablo. Hindi siya kumain ng anuman noong panahong iyon. Sa Islam, si Jesus, isa, ay isang sugo ng Diyos at ang kanyang pag-aayuno ay isang patunay na ang pagsasakripisyo para sa pananampalataya ay mahalaga sa lahat ng relihiyon. Ang Ramadan ay hindi lang para sa Muslim kundi para sa lahat ng tao. Sa Quran sinabi ni Allah, Surah Al-Baqarah two verse one hundred eighty-three, O kayong nananampalataya, ipinag-utos sa inyo ang pag-aayuno gaya ng ipinag-utos sa mga nauna sa inyo upang kayo ay magkaroon ng takot kay Allah.
Dito makikita natin na ang pag-aayuno ay isang utos hindi lamang sa mga Muslim, kundi sa mga naunang relihiyon. Sa Sura Al-Anbiya twenty-one verse twenty-five sinabi ni Allah, "At hindi kami nagpadala ng sino mang sugo bago mo, maliban na ipinahayag namin sa kanya na walang Diyos kundi ako, kaya sumamba kayo sa akin." Ipinapakita nito na ang lahat ng propeta, mula kay Moises hanggang kay Jesus, ay nagturo ng pagsamba sa iisang Diyos. Ang Ramadan ay isang pagpapatuloy ng tradisyong ito, kaya't ito ay isang biyaya hindi lamang sa mga Muslim, kundi para sa buong sangkatauhan. Ngayon ay nalaman niyo na ang lahat ng mga propeta ay nag-aayuno at hindi lamang ito ipinag-utos sa Muslim kundi sa sangkatauhan. Sino ang tunay na nagmamahal sa mga propeta? Kayo na ang sumagot sa ibinahagi kong kasaysayan ng Ramadan. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga ka-legendary. Huwag kalimutang ibahagi ang vlog na ito upang mas maraming tao ang makaalam ng kasaysayan ng Ramadan at matuto ng aral mula rito. Ramadan Mubarak sa inyong lahat.